Good morning, good afternoon, and good evening sa lahat ng nanonood yan. Magluluto tayo ng pansit canton. Papartner natin sa ating bread na tinatawag nilang sourdough. Ayan. Lalagay muna tayo ng oil. And sunod na natin ang ating bawang at sibuyas. Ayan, dahil mainit na ating oil. Lagay na natin. At ating haluin hanggang na mag-golden brown lang siya. Ang ating pansit na with the tail, lagyan natin ng carrots and sayote with a cabbage. Pasensya na kayo, nagbubulol ako. Golden brown lang natin siya, guys. And then, ilalagay na natin yung ating sibuyas. Bango ng bawang. Yung amoy ng bawang. Ayan, ating sibuyas. Kunti lang yung ginamit nating oil para hindi masyado oily yung ating hiwa. Mekos-mekos lang natin bago natin ilagay yung ating carrots. Hindi ko na pinakita kung paano hiwain kasi halos lahat naman tayo marunong na maghiwa. So, ang ginawa na lang natin ay i-video natin para paraan natin yung ating pagluto. Ayan yung ating carrots. Mekos-mekos lang natin. Hindi na tayo maglagay ng kahit anong pampalasa kasi yung pansit canton natin may pampalasa na. Pa-partner natin siya sa ating sourdough bread. Ayan. Then, bago yan, tatakpan muna natin. Mekos-mekos lang natin. Lalagay na natin yung ating sayote. Ano sayote? Lagay na natin ang sayote.
Yan, mix-mix natin ito. Lalagyan natin ng konting tubig. Para lumambot lang siya. Para yung ating pansit canton ay lumambot. Bali, half cup yung nilagay ko. Half cup ng baso. Tansya-tansya lang. Tatakpan ko muna siya. And then, pag medyo lumambot na, ilalagay na natin yung pansit canton natin. Lalagay na natin yung ating pansit canton.
Here comes the day. Here comes the break. Here comes running my way.
Limang kaya bakla.
Here I come. Here I come.
Yan. Iba-ibang flavor siya para hindi masyado maanghang. Kasi maanghang yung iba. Takpan lang natin saglit. Sisilipin na natin, guys. Takpan natin ulit. Tingnan na natin.
Here comes the day. Here comes the day. Here comes the day. Here comes
Yeah. Lalagay na natin yung pampalasa.
Here comes the day. Here comes the day. Here comes
Lalagay na rin natin itong gulay. Bango na. Simpleng ulam sa umaga. Pansit canton with a gulay and sourdough bread. Yan, tatakpan muna natin yan. Ang sarap! Luto na siya at ready to eat na tayo. Yan, kakain na tayo mga kapatid. Bago yan, bibigyan muna natin yung ating boy tsaka driver. Para mag-share tayo ng ating blessing. Yan, ito na yung sourdough bread. And lalagyan na natin ito para sa ating driver and boy. Yan. Pansit canton with a sourdough bread. Yan, ito yung pangalawa. Yan na, yung pangalawa. Yan. Sourdough bread with pansit canton na may gulay. Kain na tayo, guys. Kain, kain. Habang nanonood kami, kumakain kami yan. Sourdough bread with pansit canton na may gulay.
Here comes the day. Here comes the break. Here comes finding my way. Here I come. Here I come. Here I come. Here I come. Here comes the day. Here comes the break. Here comes finding my way. Here comes the day. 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 Here comes the day.